Tres. Hi.
Hi.
Anong Tagalog ng yes?
Oo.
Wow. Anong Tagalog ng no?
Sige.
Wow, galing mo naman. Anong Tagalog ng cat?
Pusa.
Wow. Anong Tagalog ng dog?
Aso.
Wow. Anong Tagalog ng snake?
Ahas.
Wow. Anong Tagalog ng bird?
Ibon.
Ay, kagaling naman niya. Ano naman English ng pusa?
Cat.
Wow. Ano English ng dog? Ay, anong English ng aso?
Dog.
Wow. Anong English ng ibon?
Dog.
Ay, ibon?
Ibon.
Oo, anong English ng ibon?
Bird.
Wow. <laughs> Anong English ng ahas? <laughs> Anong English ng ahas? Ano? Anong English ng ahas?
Dog.
Ano? Anong English ng ahas? O, anong sabi ng snake? Wow. Anong sabi ng cat?
No.
Ano sabi nung dog? Ano sabi ng dog? Ha? Ano sabi ng dog? Huh? Oh, ano na lang Tagalog ng frog?
Baka.
Wow. Ano sabi nung frog?
Ugat.
Wow. Anong English ng palaka?
Dog. Love, love.
Na? Anong English ng palaka?
Frog.
Frog. Yay!
Frog.
Bye!
Bye.